Oh.
Kailan kaya yan?
Soon. Not now but soon.
Soon to be.
Oh. Soon.
With baby.
Oh.
Na yeah?
So, oh, may ano pala guys mamaya. May sasabihin ako mamaya sa inyo. Pagkatapos natin kumain ni Missus Ayan. Time lapse muna tayo. Kain muna.
Ah,
So for today's video guys, ayan. Aming pagkain ni Missus ngayong gabi. Kasi tinamad na akong magluto. Yun na lang. May natira pa kaming merienda kanina dun sa karwasan. Ito. Uh, pandesal. Tapos, yan.
noodles.
Nissin ramen. At meron pa palang natirang ano, palaman. Ayan, isa. Ladies Choice. Ito lang yung panggabihan namin guys. Pero, ayos na din to kaysa magluto ka ng kanin.
Hmm.
Hmm. Palamanan mo ako.
May cheese siya.
Cheese na.
Cheese. Yeah. Ayun o, cheese.
Liit-liit oh. Parang ano lang, ulo ng langgam.
<laughs> Wala na lang ulo.
Mm.
Langtakin pa ate ah.
Mm. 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 Kain tayo guys.
Ito yung pagkain namin guys paggabi.
Mm. Minsan na lang naman kitdi.
Hmm.
Hindi naman palagi.
Pandesal na may mayonnaise.
Mm.
Sarap naman kit dito ah.
Uh, pagod na din ako eh. Meron nagpahabol.
Mm.
Kaya, yun. Ito na lang.
No. Okay na lang.
Madami, madami pa naman siya. Kaysa masira lang doon. Minsan kasi guys, eh, madaming nasisira doon na ano, merienda namin.
Hmm.
Nakakabayaan lang. Ha? Kaya to, inuwi ko na. Diba nung nakaraan slice bread.
Diba?
Ayan. Ayan guys. Ayan.
Pwede lang kaya siya?
Oh, may ano pala guys mamaya. May sasabihin ako mamaya sa inyo. Pagkatapos natin kumain ni Missus Ayan. Time lapse muna tayo. Kain muna tayo.
Ah, sige, sige.
Ayan. Ayan guys, yung pinagkakapihan ko pag umaga. Ginawa kong lagyan ng noodles. Isa lang kasi mangkok namin. Ang dami guys.
Kailangan natin uminom ng gamot niya para
Hmm? Vitamins niya guys. Titik na siya. Bali dalawa. Vitamins at saka yung ano.
folic.
Yan. Vitamins lang din yan.
Vitamins lang din to.
Same lang.
Hmm. Para sa amin. Dalawa.
Ayan. Dalawa siya. <clears throat> So, ito na pala yung ano guys. Ito na pala yung good news ko sa inyo. Ewan ko ba kung good news to or hindi.
Good news yan.
Oh, ayan o. Ah.
Hindi.
<clears throat> Ano guys? <clears throat> Ito ba? Si Katura. Oh.
Katura, shout out.
Ano, kayo na lang magbasa guys. Yan. Nag-attendance check ako nung upload nila. Yan, yan, hindi mo makita. Yan. Tapos, yan, nag-reply naman siya guys. Yan, si Katura. Asawa ni Katuro. Yan.
<laughs>
Shout out sa inyo dyan sa Mandela, sabi. Oh, di ba?
Pwede mo din.
Oh, namatay na. Yan. Tapos si Ro- Ronald Vlog kanina.
Meron din.
No, nag-ano din siya.
Hmm. Okay nga.
Uh, nagpa-shout out ako kanina. Hindi ko pa ano. Hindi ko na-screenshot.
Di mo pa na, di mo pa na-screenshot.
Oh.
Later. Or bukas.
Yan. Tapos si Idol Katuro na lang yung hindi pa nag-shoutout sa akin. Oh, kaya nagpapa-shoutout nagpapa-shoutout ako sa kanya. Hmm. Si Ronald Vlog.
Ronald Vlog.
Ronald Vlog kanina guys. Yan.
Pa-shout out guys. Ay, pa-shout out Katuro kin Katura.
Oo. Mm.
<laughs>
Yan.
From Isabela.
Si pero si Ronald Vlog nag ano din sa akin. Naka, kinamusta ako.
Ang shout out.
Tapos nag-attendance check ako. Number one sabi niya. Sabi, ano, mas nakaka tawag dito, ano ang tawag doon? Mas nakaka-excited pa lalo.
Excited.
Oh, excited. Lalo pa, lalo pa kaya pag nakapasyal na ako doon sa kanila.
<laughs> Oo.
Diba? Oh.
Kailan kaya yan?
Soon. Not now but soon.
Soon to be.
Oh. Soon.
With baby. Na.
Oh, soon siya.
Na.
Yan, yan lang.
<laughs> Yan lang.
Yan, yan lang guys.
Uh,
Uh, see you to.
see you to the next vlog. Please like and share and comment.
Oh. Yun daw.
And <laughs> bye-bye.
<laughs> Bye-bye.